Sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa ating daily devotion, Monday to Friday, 8 PM. Day 14 na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Yung teksto ngayon mga kapatid na ating pagbabatayan ay nandito po sa Kawikaan 4:14-15. Ganito po ang ating mababasa. Ang daan ng kasamaan ay huwag mong lalakaran, at ang buhay ng masama huwag mo ngang tutularan. Kasama ay iwasan mo, ni huwag lalapitan. Bagkus nga ay talikuran mo, tuntunin ang tamang daan. Ang ating pag-uusapan ngayon, piliin mo ang lugar na mapabuti ka. Sa ating mga kinakain mga kapatid, namimili po tayo ng mga masarap at gusto nating kainin upang tayo ay masiyahan. Kapag tayo ay namimili ng damit o sapatos, pinipili natin yung ating mga gusto at yung siyempre komportable tayo. Kapag maglalakad ka sa dilim, maghahanap ka ng liwanag o pipiliin mo ang liwanag. Mayroon po tayong ugaling mamili. Patunay lamang po ito na may free will ang tao na bigay mismo ng Diyos. Sa buhay din natin mga kapatid, ang ating landas o direksyon sa buhay ay depende ito sa landas na ating pipiliin. Mayroong masama, mayroong mabuti. Subalit ang pamimili mo ay nakadepende ito kung ano lagi ang nakikita mo, kung ano lagi napapanood mo, napapakinggan mo at environment na kinagisnan mo. Kaya ka naging ganyan dahil yan ang resulta sa cause or source na nakita mo at napakinggan mo lagi. Kaya mga kapatid, kung gusto kang maging mabuting tao, makadiyos, tunay na naglilingkod sa Diyos, dapat piliin mo ang lugar na mapapabuti ka, lalago ka at mas lalong mapapalapit ka sa Diyos. Iwasan mo, layuan mo, pagpasyahan mo ang environment or kultura na magpapahamak lang sa'yo. Iwasan mo yung mga kaibigang itutulak ka lang sa impyerno. Iwasan mo yung mga pinapanood mong lalason sa kaisipan mo. Iwasan mo yung mga usapan at mga pinapakinggang may kinalaman sa kahalayan, kahambugan, pagre-rebelde at negatibo o toxic na tao. Maliwanag sa Kawikaan 4:14-15. Ang daan ng kasamaan ay huwag mong lalakaran, at ang buhay ng masama huwag mo ngang tutularan. Kasama ay iwasan mo, ni huwag lalapitan. Bagkus nga ay talikuran mo, tuntunin ang tamang daan. Huwag nating ibabad mga kapatid yung ating buhay sa environment na puro komentaryo na lang ang ginagawa at iniisip.
Kung kaya, nalimutan ng umibig sa kanyang kapwa sapagkat wala nang nakikitang kabutihan sa tao. Pag ito ang pipiliin mong mundo, magiging kagaya kanila. Subalit, liliit ang mundo mo, liliit ang mga kaibigan mo, at liliit ang magmamahal sa'yo. Kung ano ang pinili mong maging ikaw, iyan na ang magiging mundo mo. Kaya kung laging magulo ang iniisip mo, walang katahimikan, magulo ang pamilya, dahil ito na ang bunga sa pinili mong maging ikaw. Kaya nga sa pag-aasawa at pipiliing mapapangasawa, alam niyo mga kapatid, maraming katuruan dito ang Bible on how to choose the best partner. Kasi sila na yung magiging mundo mo. At kung magkahiwalay man o magkaproblema, babalik na babalik ka rin dito kung hindi ka magpapalit at umiwas sa ganong klaseng environment. Paulit-ulit lamang po yan, kapatid. Ganon din mga kapatid sa ibang mga Kristiyano sa church. Di ba, mapapansin nyo, aalis dahil naghahanap ng message na hindi masasaktan. Eh ngayon, pupunta sa ibang church na akala nila hindi na sila masasaktan doon, na laging itolerate ang kanilang mga maling ginagawa. Pagdating doon, ganun pa rin, naulit. Kaya kahit saan ka, if ang environment ng mindset mo ay always negative and toxic, mauulit na mauulit lang din ito, mga kapatid. So, hindi ka talaga dyan lalago. Ang solusyon dito is to change your environment or culture. Make it into intentional action. May pag-asa pa para maayos ang culture mo, ang environment mo. So, paano ka magkaroon ng new environment? Una, mag-aral ka ng salita ng Diyos. Pangalawa, pumunta ka sa mga Bible-based church. At pangatlo, piliin mo ang mga Kristiyanong kaibigan. Pang-apat, dumalo ka lagi sa mga Kristiyanong pagtitipon at sa mga small group, mga kapatid. Number 5, iwasan na soon as possible ang mga taong ipapahamak ka. Sabi po sa Efeso 5:11, huwag na kayong makikisama sa mga taong gumagawa ng mga bagay na walang ibinubungang kabutihan. Sa halip ay ibunyag ninyo ang mga iyon. Payo rin sa mga magulang, huwag ninyong pagbawalan ang inyong mga anak, bagkus ay i-encourage pa na dumalo, pumunta sa youth fellowship, youth camp, youth worship, and Bible study. Kaysa mapunta po sila mga kapatid sa maling environment na siyang lalason sa kanilang isipan na mamuhay sa kasamaan at pagre-rebelde. Mga kapatid, piliin mo ang lugar na mapapabuti ka. Upang may gabay ka sa iyong mga pagpapasya, sundin mo ang sinasabi ng Biblia. Anong sinasabi? Sa Kawikaan 3:5-7, ang sabi, kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Huwag mong ipagyabang ang iyong nalalaman. Igalang mo't sundin si Yahweh at lumayo ka sa kasamaan.
Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, pinupuri kita at pinasasalamatan sa iyong mga salita at pag-akay upang makapakinig sa iyong mga mensahe na siyang magpapatibay sa aming mabubuting pagpapasya. Salamat, Panginoon, na siyang mayroon kang pabalita sa bawat isa na mamuhay at piliin namin ang good ground, good environment, good culture. Ito po ay ang iyong kingdom. Ama, tulungan niyo po kami na masimula na hanggat maaga pa at may panahon pa na piliin ang buhay kung saan na kami ay maligtas, mapabuti at lumago. Salamat ng marami sa iyo, O Diyos. At ang lahat ng ito ay lagi kong hinihiling sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and Amen.